Bawal ang drag, walang pangalan ng sasakyan. Ba bawal daw po, walang pangalan ng sasakyan. Yun daw po yung nakalagay sa ay ng MDA. Ay, di. Dito tayo. Sir, dito tayo, sir. Huwag tayo dyan. Kinababan niyo po eh. Huwag, huwag tayong ganyan, sir. Kami, may alam din kami sa batas, traffic enforcer yung binan ko. Sa Bacor. Kaya imposibleng, hindi na masabi sa akin, alalagay. Kompleto to, may, Ayan, kung minsan ka may registro Titikita mo ako ng ganyan Paparay mo ako bigla Natapos Titikitan Ang violation ko raw Walang pangalan yung sasakyan Lalagay ko rin yung pangalan ko Bakit mo ilalagay yung ano Eh, hindi ko pipirmahan yan At, Sir, pa, ano yung pangalan ni Sir? Kasi ito ko gusto kay Irene Busita Oh, yan. Wala raw pangalan yung sasakyan ko. Maglalagay na ako pangalan. Ano po bang mailisin yun, sir? Yung wala pangalan? No, this is name. Hindi I nga po. Private nga po ito, sir. Magkasinigaw. Privat private nga po. Ito na ka-video <laughs> naman tayo. Private yan, sir, eh. Paano maging business? Private yan, sir. Private yan, oh. Na nasa rehistro naman, private, eh. Hindi, hindi naman yellow plate yan. Mag-ano ka sir kung yellow plate? Eh, hindi naman po yellow plate yan eh. Private yan eh. Hindi naman po eh, rare yan. Mas so, makikin na yung nakabidyo tayo. Kasi ikukonsulta ko to sa lahat ng ano. Dapat kay general eh, so ko to. Ba't ang huli? Eh, wala na akong bayilis yun. May ma-ano lang. ba ito lalagyan ng pangalan? Hindi nga yan, ano eh, private nga yan eh. Saka wala namang, wala talagang sinabi. Nag-seminar ako sa LTO, wala namang sinabi na pag yung sasakyan mo private, lalagyan mo ng pangalan. Kasi daw, hindi daw SUV. Ang sabi ni Sir, hindi daw is UV sasakyan ko. Kaya, lalagyan ko rin ng pangalan kasi hindi SUV.